Ayon po sa mga ang mga leader po ay nag-aaway-away na Trade Union Congress of the Philippines.
Saksi sa Double B!
<laughs> Aaway eh. Oh. Yung paksyon ng Mendoza at paksyon ng Herrera eh. Oh, pinag-aagawan yung pamumuno ng Trade Union Congress of the Philippines, mga kapuso eh. Aba, yung presyo daw ng mga pangunahing bilihin malamang tumaas pa dahil sa pagtaas sa singil sa pasahe. Ay si Alan Gatus po ang may balita niyan. Alan, pasok!
Nagbabala ang Trade Union Congress of the Philippines na hindi malayong magdulot ng pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin ang singkwenta sentimos na provisional increase sa pasahe. Ayon kay T U C P President Democrito Mendoza, lubhang makakabawas sa tinatawag na purchasing power ng mga Pilipino ang pinakahuling taas sa pasahe. Malaki rin anya ang epekto nito sa pangkaraniwang manggagawa na hindi naman tumataas ang sweldo pero wala naman tigil ang pagtaas ng produktong petrolyo, bilihin at serbisyo. Sa kanilang pagtaya, milyong-milyong mga minimum wage workers ang hindi na naman alam kung paano pagkakasyahin ang kanilang kita para makaraos sa panibagong fare increase. Kahit na binara ng National Wage and Productivity Board ang uh, kanilang dagdag o ang kahilingan na dagdag sa sweldo, nanindigan ng T U C P na dapat ipagkaloob ang siyam na pung pisong wage increase. Makatwiran lang anya ang pagkakaloob ng dagdag sa sweldo ng mga manggagawa, lalo pat may hindi pangkaraniwang pagkakataon o pangyayari ngayon sa bansa gaya ng walang tigil na pagtaas ng mga produktong petrolyo. Ayon Kapuso Alan Gatus ng G M A Super Radyo, D Z B B.